Miss Grand Philippines 2023 candidate Catherine Camilon nakunan ng CCTV sa mall bago naglaho. Mga netizens, hindi mapigilan ang ikomento patungkol sa nangyari noon kay Jovelyn Galleno. Inilabas na ang CCTV footage sa mall kung saan nakita ang paglalakad ni Miss Grand Philippines 2023 candidate Catherine Camilon bago siya nawala. Kuha ang footage sa isang mall sa Lemery, Batangas. Makikita na naglalakad si Camilon at nadaanan pa ang isang perfume stall. Nakalagay sa timestamp ng video na kuha ito noong October 12, 2023, bandang 7:23 ng gabi. Ayon sa kapatid ni Catherine na si Chinchin, October 13 ay hindi na nagparamdam sa kanila ang kanyang kapatid. May post pa si Chinchin kung saan nilagyan ng missing ang kanyang kapatid. "Sana makabalik ka na sa atin. Madaming nag-aalala sa'yo. Kung nasaan ka, halos 2 araw ka nang walang update sa amin. Wala namang alis na wala kang update. Sana okay ka lang kung nasan ka man. Mahal na mahal ka namin," anya. Sa Facebook, inihayag din ng ina ni Catherine ang pag-aalala sa kanyang bunso at nagdasal na sana'y huwag itong pabayaan ng Diyos. "Anak, sana alam mo na higit sa aming mga puso at isip na kailangan ka namin makita at makasama. Mahal na mahal ka namin. Uwi na anak, mag-iingat ka. Kailangan namin mas maging matatag at matapang para sa iyo," wika niya. Narito naman ang samot-saring komento mula sa mga netizens. History repeat yung nangyari kay Jovelyn Galleno na nawala din siya galing sa Robinson Mall sa Palawan. Sana mahanap na siya. Pwede siguro ipatrace sa network provider niya ang mga huling tao na kausap niya baka sakaling makatulong since nakaregister naman na ang mga SIM card ngayon. Ba't hinahayaan na maglakad mag-isa, candidate pa naman? At parang ganyan din, may nawawala rin noon sa mall. Dapat dyan, Raffy Tulfo in action para mabilis ang action. Ganyan na ganyan ang nangyari kay Jovelyn Galleno. Sa mall din siya huling nakita at nawala. Nakakatakot naman. Parang Jovelyn Galleno part 2 lang to. Nawawala na lang bigla from mall din. Style Jovelyn Galleno yan ha. Naglalakad sa mall na naman.